Napansin mo ba na kahit anong tipid mo, parang ang hirap pa rin makaipon ng malaki? Nakakapagod, di ba? Yung parang ang dami mong sinasakripisyo pero hindi mo pa rin maabot yung mga pangarap mo. Bakit ganon? Kasi may maling approach ang mindset ng pagtitipid. At ito ang pag-uusapan natin ngayon, kung bakit hindi sapat ang pagtitipid lang para umasenso. At kung ano talaga ang dapat mong gawin para maabot ang financial freedom na pinapangarap mo. Hindi ito lecture ha. Gusto kong i-share sa'yo ang mga natutunan ko na talagang nagbago ng pananaw ko pagdating sa pera. Kaya kung handa ka nang malaman ang sagot, tara, simulan na natin. Maraming tao ang may mindset na ang pagtitipid lang ang solusyon sa lahat ng financial problems. Pero ito yung problema. Kapag ang mindset mo ay puro pagtitipid lang, nawawala yung opportunity mo para mag-grow financially. Imbis na ilaan mo ang attention mo sa mga bagay na pwedeng magbigay sa'yo ng mas malaking kita, like investments, business, o skills training, napupunta lang ang focus mo sa pagpapababa ng gastos. Ang resulta? Stagnant ang financial progress. Imagine this, may nakita kang training na makakatulong sa iyong ma-promote sa trabaho. Pero dahil mahal, naisip mo, sayang ang pera, magtsatsaga na lang ako sa mga free contents. Pero dahil hindi ka nag-invest sa sarili mo, naunahan ka ng iba. Kaya na-stuck ka sa parehong posisyon at parehong sahod. Nakakalungkot, di ba? Ito ang trap ng pagiging sobra sa pagtitipid. Hindi ka gumagastos para sa mga bagay na pwedeng magbukas ng mas malalaking opportunities para sa'yo. Ang mindset na pag nagtipid ka, aasenso ka, ay parang isang myth na hindi mo agad makikita ang problema. Bakit ito appealing? Kasi madaling intindihin at gawin. Simple lang, bawas gastos equals more savings. Pero ito yung hindi sinasabi ng mindset na to. Paano kung ang pagtitipid mo pala ang pumipigil sa'yo sa pag-asenso? Ito ang classic na scenario. May extra kang one thousand pesos. Inisip mo, okay, iipunin ko na lang sa bangko para safe. Pero alam mo ba kung ano lang mangyayari sa pera mo? Maghihintay lang siya doon. Walang movement, walang dagdag. Kasi natatakot kang gumastos o mag-take ng risk para palaguin to. Sa sobrang focus natin sa pagtitipid, nakakalimutan natin na ang pera, tulad ng isang halaman, kailangan ding itanim sa tamang lupa para lumago.
Ang mindset ng sobrang pagtitipid ay nagbibigay ng illusion ng security. Pero ang totoo, natatali ka sa comfort zone mo. Iniisip mo, at least wala akong gastos. Pero hindi mo naiisip kung ano yung nawawala sa'yo. Yung potential na ang pera ang magtrabaho para sa'yo. Real talk lang ha, yung mga taong yumayaman ay hindi lang dahil marunong silang magtipid, kundi dahil marunong din silang mag-invest. Yung tipong iniisip nila, paano ko kaya gagamitin yung perang to para kumita pa ng mas maraming pera? Hindi ito reckless spending. Ito yung calculated risks na pwede magdala ng tunay na wealth. So bakit nananatiling appealing ang mindset ng pagtitipid lang? Kasi ito yung pinakamadaling gawin. Walang risks, walang kailangan matutunan. Pero kung gusto mong umasenso, hindi ka pwedeng maglaro sa safe zone mo lang. Kailangan mong baguhin ang perspective mo mula sa mindset ng pagtitipid patungo sa mindset ng growth. Kailangan nating baguhin ang tanong. Imbes na, paano ko ba matitipid ang pera ko? Gawin nating, paano ba ako makakapagpalago ng pera ko? Malaking shift to na pwedeng maging game changer mo. Kasi ganito, ang mindset na kontento na sa kaunti basta makapagtipid ay maganda sa umpisa pero limitado ang resulta mo. Kung gusto mong umasenso, kailangan mong tignan ang pera bilang tool. Hindi lang basta ipon, kundi isang paraan para mag-grow ang yaman mo. Tanungin mo yung sarili mo, paano mo gagamitin ang tool na to para magbukas ng mas maraming opportunities? Halimbawa, isipin mo ang ipon mo na parang seed. Kapag itatago mo lang to, hindi ito magbubunga. Oo, meron ka na itatabi pero hanggang doon na lang. But if you will use this seed para itanim, diligan at alagaan, pwede itong tumubo at maging puno. At ang puno na yon, magbibigay sa'yo ng mas maraming bunga. Mga bungang magagamit mo ng pangmatagalan. Ganito ang logic ng investing. Let's say may hawak kang ten thousand pesos. Pwede mong ilagay ito sa bangko kung saan kikita ka ng zero point two five percent interest kada taon. Literal na mamiso lang ang tubo mo. Worth it ba ang sakripisyo mo para lang sa mabagal na resulta? Pero kung gagamitin mo yung ten thousand pesos na yon para mag-enroll sa isang workshop o simulan ang isang negosyo, may potential na mag-triple o mag-quadruple pa ang kita mo sa loob ng ilang taon. At kung mag-fail ka man, meron kang natutunan na magagamit mo panghabang buhay.
Calculated risk ang tawag dito. Hindi ito basta-basta paggastos. Pinag-isipan mo, tinatansya ang return, at tinitingnan ang potential ng success. At oo, may chance na mag-fail ka, pero kung hindi ka magte-take ng risk, hanggang kailan ka magtitipid? Ang goal ay hindi lang para mag-save ng pera, kundi gamitin ito para gumawa ng mas maraming opportunities para sa sarili mo. Isipin mo to, kung puro pagtitipid ang focus mo, ang tanong ay hanggang kailan ka magtitipid? Pero kung ang focus mo ay ang pagpapalago ng pera, walang limitasyon sa pwedeng marating ng finances mo. Ngayon, naiintindihan mo na ang tamang mindset. Pero paano mo ito maia-apply? Ano yung mga practical steps para gawing reality to? Pag-usapan naman natin yan. Ngayon, alam na natin na hindi sapat ang pagtitipid lang at mas maganda kung mag-shift tayo ng money mindset natin from saving to growing. Pero I know napapaisip ka, paano ko gagawin yun? Ano ba yung mga dapat kong gastusan na talagang may balik? Okay, let's dive into some smart spending examples na talagang pwedeng makatulong sa'yo. Number one, self-improvement. Hindi ito yung pagbili ng mga designer na damit, sapatos, at bags para magmukha kang cute ha. Ito yung mga gastusin na para mag-level up ka, like sa skills, knowledge, o pagpapabuti ng kakayahan mo. Halimbawa, yung isang kakilala ko, bumili siya ng online course sa graphic design. Oo, medyo mahal, halos twenty thousand pesos. Pero dahil sa natutunan niya, nagkaroon siya ng mas maraming clients at kumita siya ng ekstrang fifty thousand pesos sa loob lang ng tatlong buwan. At patuloy pang dumadami yung mga clients niya. Worth it, di ba? Pero kung hindi siya gumastos sa course na yon, baka hanggang ngayon hinihintay pa rin niya yung mga magandang opportunities. Number two, assets. Mag-invest ka sa mga bagay na magbibigay ng long-term value, like real estate. Maraming tao ang takot mag-down payment sa bahay kasi malaki yung initial cost. Pero isipin mo, kung makuha mo yon at paupahan mo, steady ang passive income mo buwan-buwan. Pwede ka rin mag-invest sa stocks. Kahit maliit lang ang simula mo, pero yung pera mo naman pwedeng mag-grow over time kumpara sa nakastock lang sa bangko. Number three, time-saving tools. Madalas iniisip natin na pagtitipid ang pag-handle ng lahat ng bagay mag-isa. Pero alam mo ba, minsan mas mahal ang kapalit ng nasasayang mong oras. For example, kung may small business ka, pwede kang gumastos sa software na mag-automate ng orders mo o accounting mo. Imbis na ubusin mo yung oras mo dito, magagamit mo yung time na yon sa ibang bagay like planning and marketing para mas lumago yung negosyo mo.
Another example, yung iba nagbabayad ng tutor para sa mga anak nila imbis na sila yung magturo. Bakit? Para mas gumaling sila at magkaroon ng mas maraming opportunities sa future. Kaya kung iniisip mong extra gastos lang to, isipin mo kung ano yung magiging balik nito sa kanila sa hinaharap. Ang point dito, gastos na may strategy, hindi basta gastos para sa luho, kundi para sa mga bagay na may balik, financially, personally, o professionally. Ang mindset na to ang magbibigay sa'yo ng edge. Kaya next time na maglabas ka ng pera, tanungin mo yung sarili mo, makakatulong ba to sa growth ko o dagdag luho lang to? So ano nga ba ang mangyayari kung magpapatuloy ka lang sa mindset ng puro pagtitipid? Simple lang, maiiwan ka. Habang pinipili mong huwag gumastos para sa mga bagay na magpapa-level up sa'yo, ang mundo ay tuloy-tuloy lang sa pag-ikot. Yung mga taong nag-i-invest sa sarili nila, nag-aaral ng bagong skills, pumapasok sa investments, o nagbubukas ng negosyo, sila yung umaangat. Samantalang ikaw, stuck sa parehong posisyon, parehong income, at parehong frustration. At ito pa, tumataas ang presyo ng bilihin pero yung savings mo sa bangko, halos walang tubo. Para kang tumatakbo sa treadmill. Puro effort pero hindi umaabante. At habang tumatagal, mararamdaman mo yung bigat ng pressure. Kasi kahit gaano ka pa katipid, parang hindi talaga sapat yon para maabot yung mga pangarap mo. Isipin mo na lang kung ilang opportunities yung nawala dahil sa sobrang takot mong gumastos. Ilang beses ka na bang umatras sa idea ng isang negosyo o investment kasi iniisip mo, baka sayang lang. Pero ang totoo, ang hindi paggawa ng kahit ano ang dapat mo talagang pagsisihan. Hanggang kailan ka magtitipid ng walang direksyon? Gusto mo bang magising na lang isang araw at ma-realize na ang dami mo nang nasayang na pagkakataon dahil sa takot mong mag-risk? O pipiliin mo mag-invest sa sarili mo, sa mga opportunities at sa kinabukasan na gusto mong maabot? Nasa iyo ang desisyon at ang first step, pwede mo nang gawin ngayon. Alam mo, ang totoo, hindi lang pera ang pinag-uusapan natin dito. Buhay mo. Gusto mo bang manatili sa cycle ng laging paghihigpit ng sinturon o gusto mong magbukas ng pinto para sa mga mas malalaking opportunities? Ang pagtitipid ay simula lang pero hindi lang ito yung sagot para sa pag-asenso. Ang tunay na tanong ay, paano mo gagamitin ang perang iniipon mo? Kasi kung hindi mo to ginagamit para mag-invest sa sarili mo, sa mga bagay na kaya magpalago ng income mo at buhay mo, sayang ang bawat sakripisyo mo.
Tandaan mo to, calculated risks, not just saving, ang talagang magpapayaman sa'yo. Walang umaasenso sa pag-iwas lang gumastos. Yumayaman ng mga taong marunong mag-invest sa tamang bagay, sa sarili nila, sa skills nila, at sa future nila. Kaya ito yung gawin mo. Take time to evaluate yung mga spending habits mo. May mga bagay ka bang iniiwasan dahil iniisip mong sayang ang pera? Baka ito na yung panahon para mag-invest ka sa sarili mo. Kahit maliit na hakbang lang muna. Ang mahalaga, magsimula ka. At kung may napulot ka magandang aral sa video natin ngayon, huwag ka namang maging kuripot sa pagpitik ng like button. Saka pakishare mo na rin to sa mga tropa o kapamilya mo para makatulong din sa kanila. Pero kung yung nangyayari naman sa'yo ngayon eh completely the opposite dahil parang laging butas ang bulsa mo at wala kang maipon at magamit para mag-invest kahit sa sarili mo, merong pitong rason dyan. I-check mo naman ang video na to para malaman mo din ang mga dapat mong gawin. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon para sa iyo at sa pamilya mo. Maraming salamat sa panonood. Peace out!